Pagising na pagising ko nga ng umaga, mga madam, ay napakaganda ngayong araw. Labas-labas din kapag may time sa napakagandang isla. Hi! Good afternoon sa inyong lahat, mga madam, lalong-lalo na yung mga single mom dyan at mga dakilang ina, sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin. So, ayun na nga, medyo hindi na rin ako nakakalabas, mga madam, kasi nga napakapangit talaga yung panahon. Sa inyo, mga madam, laging umuulan, di ba? Ang edit area ko nga, mga madam, ay namimiss ko na nga. Mag-iisang buwan na rin na hindi ko nga napupuntahan. O, di ba? Napakatagal na nga. Paano ba naman kasi, panay ulan kapag umaga. Kaya ayun, dito lang ako sa kwarto nag-e-edit. Dito lang ako nagdadaldal. Labas-labas din kapag may time. Minsan, kahit na okay naman yung panahon, minsan talaga tinatamad na ako. Kaya dito lang talaga ako sa bahay. Ewan ko ba? Ano to, pensyonado? <laughs> Lagi na lang ako dito sa bahay, tambay. Pero syempre, hindi tambay yan kapag gabi dahil umaaura ako. Naghahati talaga yung aking katawang lupa para umaura. <laughs> Naghahanap na apam. Char! O, yun na nga, mga madam, bumili nga pala ako ng kape, 15 pesos, okay na sa akin yan. Dahil napakasarap magkape kapag dito nga sa tabi ng dagat, ay kanamiton, kainaman. Take note, meron pa akong baon na duyan, nabili ko nga pala sa Cagayan Valley. Ali, nabili ko nga pala siya ng 480. Napakatibay, mga madam, at nagagamit ko pa nga dito sa Boracay. Akalain nyo yun, Cagayan Valley to Boracay. Gusto ko munang magmuni-muni dito habang nag-edit ako, mga madam, kasi nga medyo matagal-tagal na rin ako hindi pumupunta dito sa aking edit area, aking studio na napakalawak at napakaganda at napakatahimik. At isabay mo na din yung high tide na tubig at napakaganda nga, napakalinaw. May mga nababasa ako ng followers ko kung saan daw banda to. Dito lang naman ako, mga madam, sa likod ng Galaxy. Kapag sinabi nyo na Galaxy, nandyan na ako niyan. Meron pa nga, habang nag-edit ako, nakita ako ng followers ko. Ay ba, tuwang-tuwa, Cavite to Boracay. Saan nagugulat na lang ako kasi nga may tumitili sa tabi ko. Yun pala mga followers ko na galing sila sa iba't ibang sulok ng mundo, sa Pampanga, Cavite, Iloilo, or kaya Manila, or kaya sa ibang bansa. Ay, ang sarap talaga sa feeling. So, dito nga, mga madam, kinakabit ko na nga yung aking duyan na napakatibay. Ito sa ilalim ng puno at napakalilim nga dito. Kung hindi nyo naman itatanong at sasabihin ko na, dito nga pala sa Boracay, lalong-lalo na yung mga resident. Kahit na napakaganda yung baybay, kahit na napakalinaw, bihira nga lang kami maligo. Napakadami nagsasabi na napakaswerte nyo kasi nga nandito kayo sa Boracay, araw-araw kayo naliligo. Ay, naku, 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 kung alam nyo lang, hindi po kami gaanong naliligo dyan. Ewan ko lang ha, yung mga iba, sa amin kasi, mga madam, bihira lang talaga kami lumabas kasi nga minsan napakainit, nakakatamad. At kung may okasyon lang, katulad ng San Juan, or kaya kung may birthday, o kaya linggo, trip-trip lang, mga ganyan. Pero bihira talaga kami naliligo dito. Ewan ko ba kung bakit. Pero yung mga client namin, katulad ng minamassage namin, lagi nilang sinasabi na napakaswerte daw namin dito kasi nga unlimited ligo ng dagat. At lagi namin sinasabi na kung alam niyo lang, mga madam, hindi po kami gaanong naliligo. Ayun, nagtataka sila. Bakit daw? Ano daw problema? In short, siguro nagsawa na nga. So, yun na, mga madam, bago nga pala ako mag-voice over dyan, nire-replyan ko muna yung mga comment nyo. Lalong-lalo na yung mga comment na ang hahaba, ang sarap talaga sa heart, sa atay balunan.
Alam nyo ba, kapag once na inaatake ako ng anxiety, naku, basahin ko lang yung mga comment nyo, wala na. Parang bula na naglaho kasi nga, nabubos yung aking immune system. Wah! Yes, mga madam, binabasa ko talaga yung mga comment nyo. Eh, hindi ko lang siya ma-replyan isa-isa kasi nga, alam niyo naman si Tatay FB, stricto. So, maraming maraming salamat nga pala sa mga commenter ko, sa mga nag-share, sa mga vlogs ko. Memorize ko na nga kayo mga madam ay kung sino-sino kayo. Wait lang mga madam, sana kung nagustuhan nyo naman yung aking vlog sa everyday routine dito sa isla bilang nanay. Para updating kayo sa aking kalokohan minsan. Please follow, comment, and share. Uy, sige na. Naku, may orasyon to. Kapag pinanood mo to at hindi ka talaga nag-share, naku, sinasabi ko sa inyo. At charot-charot lang. Siyempre, kung gusto ko talaga, ipa-follow ka. Kung nagustuhan yung mga vlogs mo, isi-share yan. Charot-charot lang mga madam. Pero sige na. Ay, namimili. So, ayun na nga mga madam. Pagkatapos na pagkatapos ko nga pala mag-voice over, ayan, tinitignan ko nga pala yung mga harap ko at napaka, ano talaga, napaka-aliwalas, high tide. Tapos may nakikita ako na nagde-date doon. Ako, maghihiwalay din yun. <laughs> Char, bitter. So, ayun, tapos na nga pala ako mag-edit, tapos na din ako mag-post. So, ayun na nga mga madam, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Don't forget to follow, comment, and share. Thank you mga madam.